Yes, happy Sunday. Asikaso ng paninda. Yeah, bakbakan pa din. Let's go. Galaw-galaw, boys! Happy Sunday, happy Sunday, happy Sunday. Happy Sunday. Galaw-galaw kahit Sunday. Yeah, tapos mamaya, time with my kids. Family time. Yo, tandaan nyo sa lahat ng mga may mga anak dyan, kahit super busy ka sa kakahustle, kakagawa ng pera, yo, lagi maglaan ng oras sa pamilya. Okay? Ipasyal mo sila. Play with them. Yo, literal na maipaglaro ka. Literal na maipaglaro ka sa mga anak mo. Yung tipong talagang nakikipaglaro ka sa anak mo. Hindi pwede parang sinamahan mo lang, binantayan mo, laanan mo ng oras. Laanan mo ng puso. Laanan mo talaga. Man, doon mo talaga mararamdaman talaga na yung tipong binabantayan mo lang siya, tapos nag-cellphone ka. Hindi mo rin masasabi na ano yun, quality time? Hindi pa din. May paglaro ka. Samantalay mo habang batang-bata pa yung anak natin, enjoy with them, spend time. Lagyan mo lagi ng puso. Di ba? Tapos kaya kayo masarap. Ay nako, pag naintindihan mo siya, sabi ko talaga, pag talagang naintindihan mo, yung tipong kada may vacant kang time, go, go, go! Tandaan mo, ang party at alak, nakakapag-antay yan. Nakakapag-antay yan. Ikaw ang aantayin niyan pag sobrang madiskarte ka na sa buhay. Niwala ka sa akin. Kaysa yung hindi ka magkaugaga na, ay, may, oh nga pala, may lakad pala ako, may birthday pala ako pupuntahan. Party di ganito, ganito, ganito. Tapos yung anak mo, ano, parang mamaya ka na. Not that. Huwag ganun, huwag ganun. Huwag ganun, huwag ganun. Pag yun nakasanayan mo, yung trabaho, time with your kids, tapos, yun nga, gagaang lalo eh. Gagaang, promise, gagaang. Gagaang yung galaw mo, hindi ka mai-stress, hindi ka maano. Kasi, balance eh. Diskarte, hanap buhay, tapos spend time with your kids, your family, tapos party after, tapos simba. Ay, Diyos ko. Sabi sa'yo, yung pasok ng pera, yung enjoyment mo sa buhay, napakagaang. Promise. Testingin mo muna bago ka magreklamo. Alright, happy Sunday.